Kaya pupunta na lang mamaya.
Yan, paharang-harang ka kasi. Bakit dyan ka sa pintuan tumatambay? Ha, alam mo ba, nag-a-apply ako dito ng manager. Pag ako na late, kasalanan mo to.
Ay, sorry. May tumatawag kasi sa akin eh. Kaya hindi ko napansin, nakaharang pala ako sa pintuan.
Eh kasi ang tanga mo. Next time, tumingin ka.
Kasalanan ko pa.
Ah, sir, ano po bang nangyari? Tulungan ko na po kayo. Mag-a-apply din po ba kayo dito?
May bumangga kasi sa akin eh. At ayun, kasalanan ko pa. Mag-a-apply din ba kayo dito? Kung mag-a-apply kayo, good luck.
Sige, sige sir. Salamat po. Jess? Jess! Ikaw na ba yan? Anep ka talaga ngayon. Kamusta ka na?
Kids, right?
Oo, classmate tayo, di ba?
Ah! Oo, ikaw yung classmate naming bobo, di ba? Tama ako. Ano ginagawa mo dito? Huwag mong sabihin mag-a-apply ka din dito ng manager. Eh, di ba kahit high school, siguro hindi ka pa nakapag-graduate? Wala ka bang pangarap sa buhay mo?
Mag-a-apply ako bilang isang waiter. Kasi yan lang sa ngayon yung makakaya ko eh. At syempre may pangarap din naman ako. Ang pangarap ko balang araw, magiging isang manager. O di kaya magiging restaurant owner. Katulad ito.
<laughs> Totoo?
Oo.
Lakas din ng trip mo, no? Nakita mo doon sa labas. May nakita kang karinderya doon, di ba? Doon ka mag-apply at siguradong pasok ka doon. Dahil dito, hindi ka dito pasok kahit janitor, hindi ka kukunin dahil nga bobo ka.
Good morning mga sir.
Eh, good morning po, ma'am.
Pasensya nga po pala sa pag-aantay ha. Total, dalawa lang naman po kayong aplikante ngayon. Pwede na po kayong pumasok ng sabay. At naghihintay na po si boss. Boss, andito na po pala mga aplikante. Papapasukin ko na po ba?
Sige, papasukin mo na. Good morning, boss.
Good morning po, boss.
Good morning. Maupo muna kayo. Meron na ako napili. Kids, tanggap ka na at pwede ka na magsimula ka.
Pabasahin mo ang trabaho mo, ha? At ikaw naman, Jess, makakaalis ka na.
Sa sandali lang po, sir. Hindi mo pa nga kami na-interview, tanggap na siya. Baka nakakalimutan niyo, sir. Manager po yung ina-applyan niyo dito, hindi waiter katulad niya.
Ganun na nga. Manager ang ina-applyan mo. Hindi ko kailangan ng manager na katulad ng ugali mo. Baka naman natatandaan mo, ako yung sinabihan mong tanga na nabangga mo. Kids, gusto ko mag-umpisa na bukas.
Salamat po, sir, at makakaasa po kayo at pagbubutihin ko yung trabaho.
Nasaan ko yan?
Pare, ayos na yan. Matalino ka naman, di ba? Marami pang tatanggap sa'yo.
Congratulations, kids! Ikaw ang napili kong bagong manager ng branch na ito. At aasahan ko na mas lalong gagalingan mo ang pamamalakad dito.
Ah, talaga, sir? Maraming salamat po, sir. Hindi po ako makapaniwala. Makakaasa po kayo, sir, na lalo ko pang pagbubutihan. Pasok! Oh, Jess! Maupo ka, Jess!
Kids? Ikaw? Pa, pa, paano naging manager ka dito? Eh di ba waiter ka lang dito?
Umupo ka muna. Sige na, upo na. At paano nangyari na mag-a-apply ka ng pagka-waiter? Di ba manager ang ina-applyan mo noon? Kasi, Jess, bawas-bawasan natin ang pagiging mayabang. Hindi porket mataas yung pinag-aralan mo, eh pwede ka nang mag manghamak ng kapwa mo. At saka, Jess, hindi masama ang pag-uumpisa sa baba. Kasi, sa baba mo lahat matutunan kung paano umakyat sa taas.